Patuloy po ang pagdami ng mga nagkakatigdas sa bansa at aminado po ang DOH, mahirap sugpuin ang sakit na ito.
Sa gitna ng measles outbreak sa ilang lugar sa Metro Manila, nagbabaybay na ang ilang health workers para magbakuna. Nakatutok si Rida Reyes.
Nakaalerto na ang Department of Health dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng tigdas sa bansa. Sa pinakahuling bilang ng DOH, umabot na sa mahigit 1,700 ang nagkakatigdas sa buong bansa, halos 1,000% mas mataas kaysa sa noong 2012. Mahigit 20 na ang namatay. Pinakamataas ang mga naitala sa NCR na may 272 na kaso. Dahil dyan, idineklara na ang measles outbreak sa ilang bahagi ng bansa. Aminado ang DOH, maraming dahilan kung bakit mahirap tuluyang masugpo ang tigdas.
Mayroong mga kultura, no, na sila ay nagre-resist, no, ng pagbabakuna.
So the chances po na maging 0% ano tayo, ano?
Sa ngayon, hindi talaga for the Philippines.
Pero ang nangunguna pa ring dahilan, ang kawalan ng tamang impormasyon tungkol sa halaga ng pagbabakuna habang bata pa.
In 2004, we had a campaign. And it took us, we were measles free for 1 year and 6 months. It was because of that very successful campaign, measles campaign.
But why did it come back?
But then it came back. It was because there was a susceptible bata who developed measles and then infect others.
Di rin daw ito mahihalintulad sa sakit na polio na minsan na rin kumalat sa Pilipinas pero madali rin nasugpo ng otoridad.
Ang polio kasi madaling ibigay na bakuna. Kasi drops lang siya, oral. Ano? So mabilis siya. Kahit sino, na i-train mo lang na volunteer, pwede siyang magpatak. Ang measles kasi injectable. No? Kailangan mo ng skilled na health worker to inject.
Dalawang shots ng anti-measles ang pwedeng makuha ng libre sa lahat ng health center. Nag-umpisa na rin magbahay-bahay ang health workers para magbigay ng libreng bakuna.
Huwag talaga nila i-delay kasi di natin alam yung ating komunidad. No? So, kung nasa tamang edad na, dalhin sa health center para sa nararapat na bakuna.
Rida Reyes, nakatutok, 24 Oras.